Hindi ganito eh. Lalaki ng tinik kasi eh. Oh. Kaya nakakapagtaka kasi <laughs> mayroon ako nakita doon na nakapak na for flowering plants daw and ano yung mga fruits. Idi dinilig ko. <laughs> Ayan tuloy. <laughs> Nakaka-strange. Ayan. Nakatayo muna silang lahat. Wala tayong magagawa ngayon dahil naulan. Oh. Tsaka wala ding party. Oh, kaya wala lang. Nakaupo lang muna. Pangsamantala, bantay. Oh, pagka may biglang sasabihin magpapa-shopping, yun lang. Trabaho natin. Ayan. Kaya sayang din naman pag hindi ka bumalik. Ayan. Ang Hong Kong view. Oh. Ayan. Diyan sa parting diyan. Oh. Kabilang island na sinasabi nila. Parang Tsim Sha Tsui. Ayan. Tignan nyo yung mga roof ng magkakabilang mga building. Ayan. Oh. Ayun. Oh, marami din mga roof sila. Pero mataas yung roof namin eh. Ayan. Ayun. Oh. Kaya nagustuhan nila dito kasi pag party, wow naman talaga. Beautiful. Hmm. Makikita nyo pa yung mga swimming pool nila. <laughs> Yung mga nagsiswimming dyan pagka summer na. Nagkakarga na sila ng mga ano. Natatakot akong ibaba tong ano ko. Baka mamaya mahulog yung phone ko. Wala na akong pang <laughs> video, guys. <laughs> Wala na akong pang video. <laughs> Patay. Ayan. Oh. Ito, ang ano, place. Ayan, guys. Pagka nag-start tayong magluto na, yon, makikita nyo kung gaano ka-busy si Apet Vlog. Ayan, guys. Ayan. Ay. Okay. Pababa tayo sa hagdan. Ayan, oh. Kaya ito, nakakatakot. Pagka na-trigger ang aking tuhod, patay. Ayan. Hmm. Kaya napakahaba. Ano, inaakyat ko araw-araw yan. Ayan. Okay. Kikita nyo na naman.